Nasubukan mo na bang maglakad sa isang lugar na dati ay puno ng alaala nyo? Pero ngayon, tahimik na lang. Walang ingay, walang tawanan, walang sulyap. Ang lamig ng hangin, pero mas malamig ang pakiramdam ng pagkawala. Hindi mo na kailangan tanungin kung iniisip ka pa niya. Hindi mo na rin kailangang asahan na babalik siya. Ang tanong ngayon ay simple. Anong klaseng tao ka pagkatapos ng lahat ng iyon? Ito ang hindi sinasabi ng karamihan. Sa bawat sakit, may natutulog na lakas. At sa bawat pagbitaw ng taong mahal mo, may bagong bersyon ng sarili mong naghihintay na lumabas. Kaya kung iniwan ka niya, kung nilaro ka, sinaktan, sinayang, huwag mong hayaang iyon ang huling kabanata ng kwento mo. Dahil minsan, hindi ka sinusubok para bumigay, sinusubok ka para bumuo ng panibagong sarili. At kung umaasa ka pa na babalik siya, tandaan mo ito. May mga taong hindi umaalis para makalimot. Umaalis sila para makita kung babagsak ka. Hindi para aluin ka, hindi para balikan ka. Minsan, gusto lang nilang makita kung gaano kalalim ang sugat mo at kung mananatili kang sugatan. Pero hindi natin ibibigay ang satisfaction na iyon. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang mindset na kailangan ng isang taong nasaktan para makabangon. Gamit ang sinaunang karunungan ng Stoicism, emotional na disiplina at tamang pag-unawa sa dark psychology ng relasyon, ituturo ko sa iyo kung paano maging hindi matitinag. Hindi para makuha siyang muli, kundi para hindi mo na siya kailanganin. Handa ka na ba? Magsimula tayo sa katotohanang ayaw mong marinig pero kailangan mong tanggapin. Ang emosyonal mong kaguluhan ang madalas na inaabangan ng taong iniwan ka. Habang gulo ka, habang hindi mo alam kung tatahimik ka o magpaparamdam, kung magpapakita ka ba ng selos o hindi, doon sila kumukuha ng kapangyarihan. At habang pinapatunayan mo pa rin ang halaga mo sa kanila, lalo kang nauubos. Ang kalaban mo ay hindi lang ang pagkawala nila. Ang tunay mong kalaban ay ang sarili mong isip, ang pag-asa mong babalik sila, ang mga replay sa utak mo, at ang what ifs na paulit-ulit mong iniisip bago matulog. Pero tandaan mo, ang isang matatag na tao ay hindi nagpapadala sa emosyon para magdesisyon. Gamit niya ang karunungan para makita ang katotohanan.
At ang totoo, kung iniwan ka, may dahilan. At ang dahilan na iyon ay hindi palaging ikaw ang may problema. Minsan, hindi ka lang nila kayang kontrolin. Kaya ngayon, huminga ka, kalmahin mo ang sarili mo. Itigil mo na ang pag-replay ng bawat alaala. Hindi ito pelikula na pwedeng balikan ang eksena at baguhin ang ending. Kung totoo ang pagmamahal, hindi ka iiwan sa gitna ng laban. Hindi ka nila gagamitin para buuin ang sarili nila. Alam mo kung bakit? Dahil hindi ka proyekto, isa kang tao, isa kang mandirigma. At ngayong alam mo na kung saan sila humuhugot ng lakas sa emosyon mong magulo, oras na para putulin ang access nila sa'yo. Hindi mo kailangang mag-ingay, hindi mo kailangang mag-post ng sakit mo online. Ang kailangan mo ay katahimikan. Silence is your first weapon. Kapag hindi mo na sila pinapansin, kapag hindi mo na pinapatulan, nagsisimula kang bumawi ng control. At doon sila magsisimulang magtanong, "Anong nangyari sa kanya?" Pero wala ka ng obligasyong sumagot. Dahil kung kaya ka nilang iwan ng walang paliwanag, hindi mo kailangang ipaliwanag ang pagbabalik ng lakas mo. Ngayon, dito na papasok ang isa sa pinakamahalagang prinsipyo, galing pa sa karunungan ng sinaunang panahon. Ang tunay mong kapangyarihan ay hindi galing sa opinyon ng iba, kundi mula sa sarili mo. Si Marcus Aurelius, isang emperador at Stoic, minsang nagsabi, "You have power over your mind, not outside events. Realize this, and you will find strength." Tama iyon, hindi mo kontrolado kung ano ang iniisip nila. Hindi mo kontrolado kung may iba na sila. Pero kontrolado mo ang reaksyon mo. Kontrolado mo kung paano ka babangon. Kaya imbes na tanungin mong, "Bakit ako iniwan?" Mas mahalaga ang tanong na, "Ano ang gagawin ko ngayon?" Dito nagsisimula ang tunay na disiplina. Hindi mo kailangang gumanti. Hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo. Ang katahimikan ay hindi kahinaan. Ito ang paghubog ng panibagong anyo. Ang mga araw na wala kang sinasabi habang sila'y abala sa bagong drama, yon ang mga araw na unti-unti mong binubuo ang panibagong ikaw. At habang lumalalim ang disiplina mo, unti-unti silang nawawala sa eksena. Hindi dahil minamaliit mo sila, kundi dahil mas pinipili mong bigyang halaga ang sarili mong kapayapaan kaysa sa ingay ng nakaraan. Minsan, ito ang pinakamalupit pero pinakamakapangyarihang leksyon sa relasyon. Hindi lahat ng iniwan ay talo at hindi lahat ng bumitaw ay panalo. Ang tanong ay, ano ang ginawa mo pagkatapos nilang mawala?
Kaya ngayon, itigil mo na ang paghahabol. Tigilan mo na ang pagtingin sa stories nila. Tigilan mo na ang paghahanap ng closure. Hindi mo kailangan ng sagot mula sa kanila. Ang kailangan mo ay disiplina mula sa sarili mo. At hindi mo ito ginagawa para bumalik sila. Ginagawa mo ito para hindi mo na sila kailangan kahit bumalik pa sila. Ngayon, na alam mo na ang laban ay hindi tungkol sa pag-ibig lang kundi sa kapangyarihan, oras na para tuklasin ang susunod na katotohanan. Na minsan, hindi ikaw ang namimiss nila, kundi ang control nila sa iyo. May mga taong hindi ka babalikan dahil mahal ka nila. Babalikan ka nila para lang tiyaking hindi ka pa rin okay. Hindi dahil nagbago sila, kundi dahil gusto lang nilang maramdaman na hawak ka pa rin nila, na kahit wala na sila sa buhay mo, may kontrol pa rin sila sa damdamin mo. Kaya kapag bigla silang nagparamdam, mag-ingat ka. Kapag may nag-message, kamusta ka na, huwag ka agad matunaw. Tanungin mo ang sarili mo. Ito ba'y galing sa pagmamalasakit o mula sa ego nilang gustong tiyaking nasasaktan pa rin ako? Ito ang isa sa mga dark truths ng emotional games. Kapag nakita nilang tumatayo ka na, na masaya ka na kahit wala sila, doon sila napapaisip bumalik. Hindi dahil may pagmamahal, kundi dahil ayaw nilang makita kang masaya nang wala sila. Pero kung isa kang stoic, alam mo ang gagawin mo. Hindi mo susuklian ng galit. Hindi mo rin ito romanticizing. Tatanggapin mo lang at maglalakad kang diretso. Stoicism teaches us, it's not what happens to you, but how you react to it that matters. Ibig sabihin, hindi mo kontrolado kung may bumalik, kung may nagparamdam, o kung may ibang pinili sila. Pero kontrolado mo kung magpapadala ka sa emosyon. At ang reaksyon ng isang matatag na tao? Tahimik, kalmado, wala sa drama. Tingnan natin ito sa ibang anggulo. Kung babalik sila ngayon, anong bersyon ng sarili mo ang sasalubong sa kanila? Yung basag at naghahanap ng paliwanag o yung buo na at hindi na naghahangad ng muling pagkakataon? Kung totoo silang nagbago, hindi nila kailangan itest kung okay ka pa. Lalapit sila ng may respeto, hindi para guluhin ang katahimikan mo.
Pero tandaan mo, hindi lahat ng biglaang pagbabalik ay senyales ng pagmamahal. Minsan, distraction lang ito para hindi ka na makatuloy sa paghilom. Kaya anong gagawin mo kapag bumalik sila? Wala. Hindi mo sila babastusin. Hindi mo sila pipiliting umalis. Hindi mo rin sila yayakapin agad. Ang Stoic ay hindi gumagawa ng desisyon sa init ng damdamin. Pinagmamasdan niya, pinag-iisipan niya, at saka siya kikilos. At habang iniisip mo kung anong susunod na hakbang, alalahanin mo to, minsan, ang hindi mo ginagawa ang siyang pinakamakapangyarihang sagot, ang hindi pag-reply, ang hindi pag-react, ang hindi pagbabalik. Hindi mo kailangang patunayan na okay ka na. Kailangan mo lang patunayan sa sarili mo na hindi mo na kailangan ng validation nila. At habang patuloy kang tumitibay, may mararamdaman kang kakaiba. Tahimik ang isip mo. Hindi ka na hinihila ng alaala. Hindi ka na natatakot makita sila sa social media. Hindi ka na umaasang magkausap pa kayo ulit. Alam mo bang ang pinakadelikadong tao ay yung taong nasaktan na pero pinili pa rin hindi sirain ang sarili? Yung hindi nagpakalulong, hindi nakiusap, hindi nakiusap ng paliwanag, yung tinanggap ang sakit pero ginamit ito bilang panggatong para tumibay. Hindi siya nagmakaawa. Hindi siya humingi ng closure. Dahil naiintindihan niyang ang closure ay hindi ibinibigay ng iba, ito ay desisyong ginagawa mo para sa sarili mo. Gusto mong malaman kung paano mo gagamitin ang sakit para mabuo muli ang sarili mo? Simple lang, pero hindi madali. Tahimik kang lalakad palayo, pero sa bawat hakbang, dala mo ang disiplina. Habang ang iba ay nilulunod ang sarili sa temporary relief, alcohol, rebound, validation. Ikaw, pipiliin mong gumising ng maaga, mag-ehersisyo, mag-journal, magtrabaho sa pangarap mo kahit walang nakakakita. Diyan nagsisimula ang Stoic discipline. Hindi ito para ipakita sa kanila na okay ka na. Ginagawa mo to dahil may respeto ka sa sarili mo. Ginagawa mo to dahil may pangako ka sa future self mo. Isipin mo to. Pag nagpunta ka sa gym habang umiiyak, pag nagtatrabaho ka kahit puno ka ng lungkot, pag tinapos mo ang araw kahit walang bumabati sa'yo, yan ang tunay na lakas.
Yan ang disiplina na hindi galing sa motivation kundi sa paniniwalang walang ibang magliligtas sa akin kundi ako. Ayon kay Epictetus, first say to yourself what you would be and then do what you have to do. Walang shortcut, walang magic fix, pero may daan, at habang pinipili mong tahakin ang daang yun araw-araw, may nabubuong bagong ikaw, mas matatag, mas tahimik, mas totoo. At nararamdaman mo to habang patuloy kang sumusunod sa disiplina, yung dati mong kahinaan, unti-unti mong nagagamit bilang lakas. Yung dating iniiyakan mo, ngayon ay pinapasalamatan mo dahil kung hindi sa sakit, hindi mo makikilala ang totoong sarili mo. Ang Stoic mindset ay hindi coldness o pagiging manhid. Ito ay mastery ng emosyon, hindi pag-deny. Iyak kung kailangan, damhin mo ang bigat, pero huwag mong hayaang lamunin ka nito. Tanggapin mo ang sakit bilang bahagi ng buhay, hindi bilang katapusan nito. You have power over your mind, not outside events. Realize this and you will find strength. Marcus Aurelius. Ang tunay na lakas, hindi yung kayang manakit pabalik, kundi yung kayang tumahimik at magpatuloy kahit masakit, kahit walang nanonood. Dito mo makikita ang tunay na pagbabalik. Hindi sa pakikipagbalikan, kundi sa pagbabalik sa sarili mong halaga. At habang ginagawa mo ito, may isang bagay na unti-unting nawawala. Ang pangangailangan mong ma-validate ng taong iniwan ka. Dahil nare-realize mo, hindi ka nila iniwan dahil kulang ka. Iniwan ka nila dahil pinili nilang huwag ka nang piliin. At ngayon, ikaw naman ang pipili. Hindi sila, kundi ang sarili mo. Kung dumating man ang panahon na magparamdam sila ulit, hindi na yun malaking eksena sa'yo. Hindi ka na magpapanik, hindi ka na mag-i-explain. Dahil ang tunay na closure ay ang tahimik mong pag-reinvent sa sarili. At sa bawat araw na ginugugol mo sa katahimikan, sa disiplina, sa paglago, unti-unti mong nararamdaman na hindi ka nasira. Na ang totoo, unti-unti kang nagiging bulletproof. Tahimik ka na ngayon, hindi dahil wala kang pakiramdam, kundi dahil daw kontrolado mo na ito. Tahimik ka, pero sa loob mo, may digmaan. At araw-araw, ikaw ang nananalo. Hindi dahil mas malakas ka sa iba, kundi dahil pinili mong harapin ang sarili mo. Dito papasok ang huling bahagi ng Stoic Strength, ang pagbabalik ng halaga mo hindi sa mata ng iba, kundi sa paningin mo mismo.
Ilang beses mo na bang tiningnan ang sarili mo sa salamin tapos nagtanong, "Ano bang kulang sa akin? Bakit hindi ako pinili?" Pero ngayon, panahon nang baliktarin ang tanong. Anong klaseng tao ang gusto kong maging? Ano ang ginagawa ko araw-araw para maging yon? Ayon kay Seneca, "You act like mortals in all that you fear, and like immortals in all that you desire." Tama na ang pagtakbo sa hinahanap mong sagot sa iba. Dahil ang totoo, nasa loob mo lahat ng sagot. Hindi mo kailangan ng closure para maging buo. Ang kailangan mo, commitment sa sarili mong pag-unlad. Kaya ito ang mga Stoic practices na makakatulong sa'yo. Simple lang, pero malalim ang epekto. Una, journaling. Bago ka matulog, sulatin mo ang mga bagay na ginawa mo ng tama sa araw na yon at yung gusto mong ayusin bukas. Hindi para i-judge ang sarili mo, kundi para magka-accountability ka sa sarili mong journey. Pangalawa, morning reflection. Sa paggising, huwag agad sa phone. Isipin mo muna, ano ang pagkatao na gusto kong i-practice ngayon? Kalma ba ako? Matapang? Mapagpasensya? At habang tumatakbo ang araw, babalik-balik ka sa tanong na yon. Pangatlo, premeditation of evils. Isipin mo ang mga pwedeng mangyari, rejection, criticism, delays, at ihanda ang isip mo na harapin ito. Hindi ito pagiging negative, ito ang stoic armor. Kung dumating man ang problema, hindi ka mabibigla, naghanda ka na. Pang-apat, disconnection from external validation. Social media, likes, messages, lahat yan, fleeting. Ang tunay na halaga mo, hindi nasusukat sa views, replies, o emojis. Ang sukatan ng self-worth mo ay kung paano ka naglalakad kahit walang pumapalakpak. Ayon kay Marcus Aurelius, "The opinion of ten thousand men is of no value if none of them knows anything about the subject." Bakit mo huhugutin ang identity mo mula sa mga taong hindi kilala ang pagkatao mo? At ito ang pinakaimportante sa lahat, focus. Kapag ang utak mo ay laging naglalaro ng what ifs tungkol sa taong nawala, nawawala ka rin sa kasalukuyan. Pero kapag binuhos mo ang enerhiya mo sa purpose mo, passion, career, discipline, growth, unti-unting nagiging irrelevant ang mga taong dati mong iniiyakan. Ang dating tanong na, "Babalik pa kaya siya?"
Napapalitan ng ano pa ang kaya kong gawin ngayon para lumago. At doon, sa simpleng tanong na yon, nagsisimula ang pagbangon. Walang shortcut, walang madali, pero may daan. At ang daang yan, tinatahak ng mga taong piniling nga hindi sirain ang sarili nila para lang mapansin. Hindi mo kailangan maging bitter para maging malakas. Hindi mo kailangan gumanti para maramdaman mong panalo ka. Minsan, ang pinakamalupit na comeback ay yung hindi ka na kailanman nabali. Piliin mong lumayo, hindi dahil takot ka, kundi dahil hindi mo na kailangan patunayan ang sarili mo sa kahit sino. Diyan mo malalaman, wala na sila sa iyo kasi bumalik ka na sa sarili mo. At kung sakaling dumating ang araw na magtagpo ulit kayo, hindi mo na kailangang ipaliwanag ang mga panahong hindi ka nagparamdam. Dahil ang katahimikan mo ang nagsabi ng lahat. Piliin mong manahimik dahil alam mong hindi ka na parte ng gulo, parte ka na ng solusyon. At piliin mong magmahal muli pero hindi agad sa iba, kundi sa sarili mong ginugol ng oras para mabuo ulit. Kapatid, hindi ka durog, hindi ka wasak. Binuo ka lang ulit sa mas matibay na anyo. Kaya kung andito ka pa hanggang dulo, ibig sabihin handa ka na. Handa ka nang bumangon, hindi para makuha ulit ang nawala, kundi para makuha ang sarili mong kapayapaan. Kung nahanap mo ang halaga ng video na to, i-share mo sa iba. Malay mo, sila rin ay nagtatago ng sugat na kailangan ng ganitong mensahe. Mag-comment ka sa baba kung anong parte ang pinakatumama sa iyo. At huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe para sa mga susunod na Stoic-inspired na content. Tandaan mo ito, ang katahimikan mo, ang disiplina mo, ang paglago mo, yan ang pinakamatinding sagot sa mga taong naghihintay na madurog ka. Hindi ka babalik para patunayan ang sarili mo. Babalik ka dahil pinili mong maging buo kahit iniwan ka. Keep going. Keep rising. And remember, you're not broken. You're becoming bulletproof.